Masama na naman yung panahon ngayon guys. Puro na lang ulan dito. Kagabi, ang lakas ng ulan. Kaninang umaga, ang lakas din ng ulan. At eto, katatapos lang din yung ulan. Oh, grabe oh. Madilim, madilim yung <laughs> kalangitan. Magpapadala sana ako kanina. Ngayon. Pero ano, masama yung panahon. Kaya yung allowance ng ano, pamilya ko, pina-GCash ko na lang sa kapatid ko. Para hindi na ako pumunta dun sa Paya Lebar at magpadala. Baka madatnan pa ako kasi ng ano, malakas na ulan eh. Bukas siguro ano, bibigay ko na rin yung bayad ko dun sa utang ko dun sa amo namin. Magpapa ano na naman ako. Magbigay ng unti-unti. Bigay siguro ako ng limang daan. Para uh, next month makabayad na ako sa kanya. Tapos yung anuhin ko na lang, problemahin ko yung utang ko dun sa nanay ko. Madami pa yung utang ko sa nanay ko eh. <laughs> Pero okay lang, mababayaran ko yan hanggang May. Yung utang ko sa nanay ko, one thousand two hundred fifty. Gagawin ko dun yung natitirang bonus ko, tapos dagdagan ko ng two hundred fifty. Kukuha ko dun sa uh, sahod ko. Kaya ayun, kakabayad na ako. Para uh, pag nakabayad na ako, di makapag-ipon ako ng ano, pampapalitada dun sa loob ng bahay namin. At pag napapalitadaan ko na yung loob ng bahay namin, mag-iipon na naman ako. Mag-ipon ako ng ano, pambili ng sasakyan. Kahit na second hand lang, okay na yun. Ipon lang ako siguro na ano, pang down payment. Yung hulugan lang, hindi ko naman kaya yung cash. Kung hulugan, kaya ko yan. Pero pag cash, wala. Trabaho pa siguro ako ng ano, tatlong taon o apat na taon para makabili ako ng ano, cash na sasakyan o yung brand new. Tsaka pag nakuha, kuha na ko yun, nakakuha na ako ng sasakyan, mag-ipon naman ako ng pampa, ayun, ayun, palitada sa labas ng bahay namin. Madali lang naman mag-ipon. Kaso nga lang ano, pag wala kang utang. Pero pag marami kang utang, nako, ang hirap makapag-ipon guys. Pati yung pang-allowance mo dito, sinasakripisyo para lang ano, mabilis mabayaran yung utang ko. Kaya next month sa amo namin, mababayaran ko na siya. Yung utang ko sa amo, sa amo namin, dalawang libo. Tapos sa nanay ko, one thousand two hundred fifty.
Pero konting tiis na lang, mababayaran ko na lahat sila. Saka yung, yung sabi ko, mag-ipon ng pampalitada sa loob ng bahay namin, tapos pang down payments na huhulugan ko na sasakyan. Ayan. Ayan, malapit na ako sa aking pina, inuupahan na kwarto. Pero ano, mag withdraw muna ako ng pambayad sa inuupahan kong kwarto. Punta ako doon sa malapit sa bus stop, doon sa A T M machine, para doon ako mag-withdraw. Grabe no, limang daan. Sayang ako doon sa limang daan. Pero okay lang yan, wala akong magagawa eh. Masyado mataas yung singil, pero okay lang. Kahit na mataas sana yung singil, maganda yung ano, yung signal ng wifi. Pero hindi eh. Wala akong magagawa. <laughs> Kaysa maghanap pa ako ng ano iba, tapos mapapalayo pa ako, mag-transport pa ako, di wala na. Mas lalong pagod na sa trabaho, pagod ka pa sa ano, pagbiyahe. Ay nako. Ayan. Punta na ako dun sa A T M machine dun sa malapit sa bus stop para mag-withdraw ng pambayad sa... Ayan, insert na natin yung card guys.
情感伤害的人，
Pero di ko papakita yung ano ko guys, yung pin ko.
所以他其实带出的就是，可能有些父母无法完全了解小朋友的需求，而且呢，反而就是自己
Tapos punta ko dito.
根本就是对心理健康方面没有意识。就是小孩子有什么心理问题？
Ayan o, five hundred ang bayad ng upa ng bahay.
这方面的困扰，嗯，然后是在跟网友聊天的时候，
Ayan na, lalabas na yung pera.
所以这个听众才去看的那个新闻是什么？
Tapos ito na yung card, kinuha ko na.
后来我朋友介绍我，就后来还好他去看，嗯，就慢慢才可以了解他说有什么一些帮助。对对对，所以现在
Oh, ayan na, limang daan. Tapos ito na yung resibo, kuha ko na. Ayan, pasok na ako bili ng shampoo. Nandito na ako sa tabi ng ano, ng A T M machine. Bili ako ng shampoo. So, ubos na yung shampoo ko eh. Mas mura kasi dito kaysa sa ano, sa Prime Supermarket. Ito ata yung kinukuha ko. Yung oh, mas mura pala itong Dove oh. Pero na kayong mas maganda ng Dove.
太大的问题的，如果我们有需要找专业的人来帮我们解决问题。
Avocado ba? Pangkwan naman ata to, body wash naman. Yung shampoo ata, shampoo sana na Dove. Eto, eight fifty yung bayad. Pero okay na to. Hmm.
Ito na lang yung kunin ko, Dove. Next time na lang yung Sunsilk. At tara, magbabayad na ako. Punta na ako sa inuupahan ko pero magbabayad muna ako ng five hundred na bayad ng kwarto ko sa baba. Ayan, bayad na tayo guys. Ito, dito ko inaabot yung... Hello sister! Pay my friend. Ayan na. Count one more time if correct.
Uh, one, two, three, four, five ah. Okay.
Okay, thank you. Ayan, nakita nyo naman guys. Nakabayad na ako ng ano, kwarto ko. Limang daan yun, maliwanag na five hundred. Kaya akyat na ako. At maraming salamat sa inyong panonood guys. Peace, I'm out.